Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel and this is Bemer Martin again. So for today's video, isi-share ko sa inyo guys kung paano ulit ako gumaling kasi pang two times ko na sinumpong si ni acid reflux, pang two times niya na ako sinumpong. And then, isi-share ko sa inyo guys kung ano yung magi- ginagawa ko, ano yung mga foods ko, mga daily routine ko kasi every three, three months lang guys actually, gumaling na po talaga ako. So kung gusto mong panoorin to, huwag mo kalimutan subscribe, click the notification bell para update ka sa next video natin. So ito yun na nga. So, ang gagawin nyo lang po guys, para example, kung babalik ulit si acid reflux or si GERD, so ang gagawin nyo lang guys is mag-impake kayo ng alkaline water. So, isi-share ko sa inyo guys kung ano yung alkaline water na nabili ko, you know. Yun, sa baba. Yun, yung, yung spring po na color red. So, bumili talaga ako niyan guys kasi I believe na, ano kasi ako eh, mahilig ako mag-research. Kung gusto ko mag-research ng ganito, ganyan. So, parang, yung sabi niya, nakakapraning daw, nakaka-cause ng stress. But, it depends on you kung ano yung i-google mo. Pero sa akin guys, every time na mga, mga pagkain or mga gulay, mga prutas, or mga tubig guys na pwede sa may acid reflux, nag-google talaga ako niyan. So yun guys, bumili ako ng dalawang Nature Spring na color red. Malaki. Kasi ito din sa isa sa nakakatulong sa akin. And then, I'm not taking medicine talaga guys kasi I've been experienced na na nag-take ako ng medicine pero walang effect. Nakakapaghilom lang siya pero if maubos mo na or something, wala na, babalik ulit siya. But yun, mas maganda talaga ng lifestyle. Huwag natin iasa yung health natin or yung guts natin sa mga meds. Okay? And then, yun guys, yung Nature Spring talaga, effective talaga siya kasi I've been, ex, ano, I've, I've been experience three months of suffering sa ulit. Kasi nga, twenty twenty-one nagkaroon ako and then, tumaba talaga ako guys. And then ngayon, medyo nagbawas ako ng mga three kilos or four kilos. From fifty-eight, nagiging fifty-six na ata ako ngayon or fifty-five something. But I am so grateful kasi nga, um, gumaling ulit ako and then almost three months lang gumaling ako. And then kaya nga, at least nalaman ko na napabalik-balik talaga yung GERD if may mga lifestyle ka na hindi maganda. Yun nga sa akin is, na ano talaga ako sa, sa alak, parang nasobraan ako. Pero ngayon, I'm doing my best na I'm to recovery na ulit. And then, yun nga, um, para makaiwas ka ulit kapag sinumpong ka na ni acid reflux, ang gagawin mo lang is mag-impake ka ng tubig na alkaline water. So, every morning talaga guys, warm water talaga kayo. And then pagkagabi, warm water. Huwag kayo matulog na, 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 na uminom kayo ng tubig. Mga, siguro mga thirty minutes or one hour bago kayo matulog after nyo uminom ng water. Kasi it can cause burp talaga, yung excess gas, yung sig-, dighay ka ng dighay at saka utot. And then guys, marami talaga akong symptoms. Kung na, Napanood yung mga vlog ko, ang dami kong nagawang vlog about GERD and acid reflux. Sobrang dami kong symptoms doon, yung hindi ako makahinga, para akong sinasakal, sobrang init ng lalamunan ko, naduduwal ako. Ang dami, parang kung ano yung mga symptoms na nararamdaman mo, nafe-feel ko yan. Ko at, at saka comment down below if may mga symptoms ka na parang, mo, parang unusual na hindi common sa iba na nagkaka-acid reflux. At yun guys, yung vitamins ko ulit, I'm just focused talaga sa ano, sa B-complex for night, night routine ko, at saka yung ano po, yung vitamin C na non-ascorbic, non-ascorbic, ay, non-ascorbic po pala, sorry po. Pero parang antukan ako, antukin ako eh, kasi um, whole day ako nakababad sa laptop po. So ayun lang po, and then sa gulay po, more on gulay talaga kayo mga veggies. And then, pwede naman kayo tumitikim ng mga bawal, pero in moderation lang. And then, you can observe naman if hiyang kayo. Ah, sa akin kasi, kumain na ako eh, mga hotdog, pero in moderation siguro. Ngayon, kumain ako, pero next day, hindi na, parang ganun lang. And then, uminom din ako ng kape na. Nakainom na ako ng kape na L A, yung low acid na kopi ko. You can try guys, baka effective din sa inyo. But, in moderation lang na talaga. Kasi sa akin is parang in a week, mga tatlong beses lang, apat na beses. And then, yun nga, isa talaga sa palatandaan ko na kung magka-acid reflux ako is sumakit yung bato ko. But right now, almost four months na hindi ako naka-feel ng sakit sa bato ko, kaya it's okay. And then, yung nafe-feel ko lang ngayon is, sometimes mag-burp talaga ako. Every morning nagbe-burp ako, siguro sa paghiga ko kasi nakahi-, minsan talaga yung papunta ka na, pahiga ka na, and then naka-elevated ka, naka-elevated ka, pero pagka umaga na parang nakaganyan ka na lang. So, it's okay, it's usual. And then, normal na naman talaga guys na mag-burp ka kasi it is required naman talaga kasi yun yung nakakaano sa digestive natin na parang naging comfortable, parang komportable yung digestive natin na makapag-burp tayo. And then, of course, sa mga pagkain, sa gulay, sa prutas. Alam nyo naman siguro guys kung ano yung mga bawal na prutas at saka hindi bawal na prutas. Ang bawal talaga sa atin na prutas guys is yung sour citrus, parang mga ganun, mga sour fruits. Huwag kayo sa mga maasim na prutas. You can focus lang sa mga ano, like, um, ba, hindi ko alam guys, ba't may magka mga saging na triggers lang saging. Watermelon, you can try watermelon, avocado, yung dragon fruits. Um, you can try naman saging pero dapat hindi ka kakain ng saging pag sa gabi. Dapat you can eat lang ng saging mga umaga kasi it can cause ano talaga, nagkaka-cause siya ng acid pag sa gabi. Hindi ko alam, may scientific explanation siguro. And then, yun, gusto nyo tumaba, kain kayo, kain. Huwag kayong magsa-, huwag kayong sumabay sa mga nag-diet kasi iba sila eh. Yung nag-diet kasi guys, mostly talaga nagkakaroon ng acid or tumataas yung acid natin kasi sobrang diet natin. Yung Yung hindi tayo kumakain, dapat talaga tayo mga acidic person is hindi natin baliwalain or hindi tayo pwede na hindi tayo kakain every three, three hours, mga snack. Dapat may kumakain ka kasi it can cause acid talaga kapag tumataas yung acid mo kapag hindi ka kumakain ng mga pagkain. So, yun. Um, isa din sa nakakatulong talaga sa akin guys is more on gulay talaga ako. And then, mamayat ka talaga. It's a normal na pumapayat ka. And then, of course, stress. Iwasan mo yung stress kasi isa sa rason ba't ka nagka-acid at tumatagal yung acid reflux mo dahil sa stress or anxiety mo. Kaya, ingatan mo yung anxiety mo. You can balance or control your anxiety through watching movies. S-, uh, pwede ka makipag-usap sa mga may acid, acidic din, sa mga acid reflux or GERD. And, yan. Kapag gumagaling ka na guys, iwasan nyo na talaga. And then, ako talaga, hindi talaga maiwasan, no? Yung gusto mo nang, okay, ah, gumaling ka na. Then, gusto mo kumain ulit na maganito. Hindi mo maiwasan, guys. Yun, sorry guys, na, uh, parang inantok ako kasi, yun nga, sinabi ko kanina, nakababad ako. Graduating student kasi ako, guys. So, I am so thankful kasi okay na ako ngayon. And then, yun lang, iwasan lang talaga yung alak, at saka yung mga sore throats or mga citrus fruits, ganun. And then, I hope nga gumagaling kayo, gagaling na kayo. And then, pray lang po, always pray. And then, wag talagang, wag kayong magpapalipas ng pagkain. You can eat every day, regular routine mo. Umaga, alas siyete, alas ganon. Then, pagka tanghali, alas dose to alas, ala, alas onse, eleven thirty to twelve thirty, ganon. And then, continue mo lang yan, guys. And then, yun, gagaling ka na. And then, ingatan mo self mo. At saka, don't forget to subscribe, click the notification bell para updated ka sa next video natin. So, hanggang dito lang, guys. Kung may mga katanungan kayo, you can comment down below kasi I am ready to, ano, to reply, to respond your comments. And then, yan. Kung may mga nasabi ako hindi, hindi ko nasabi dito na alam nyo, you can comment din. Hanggang dito lang. Thank you for watching. Bye-bye.